Bawat babae ay may lakas na nakikita ng lahat, tapang, ganda at katalinuhan. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may kahinaan na hindi agad lantad. Hindi ito dapat ituring na kapintasan, kundi bahagi ng kanilang pagiging totoo. Sa dark psychology, ang kahinaan ay hindi simpleng kakulangan. Ito rin ang susi para sa mas malalim na koneksyon at pag-intindi. Kapag alam ng lalaki ito, mas nagiging malinaw kung paano niya aalagaan ang isang babae. Kadalasan, hindi ito ipinapakita sa salita. Sa kilos, tono ng boses at paraan ng pakikitungo lumalabas ang katotohanan. Kapag hindi ito nabasa ng lalaki, madalas na pagkakamalan lamang na ugali. Ang tunay na lalaki ay hindi gumagamit ng kahinaan para manipulahin. Bagkus, ginagawa niya itong gabay para maging mas maalaga at mas matatag. Dito nasusukat ang kanyang kakayahan na magbigay ng tiwala at respeto. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 11 kahinaan na dapat alam ng bawat tunay na lalaki. Hindi upang samantalahin, kundi upang mas maunawaan kung paano mapapalakas ang relasyon. Sa pag-intindi rito, mas magiging buo at totoo ang ugnayan. Number 1. Takot maiwan. Isa sa pinakamalalim na kahinaan ng babae sa isang relasyon ay ang takot na maiwan ang taong mahal niya. Kahit hindi niya ito laging sinasabi, nakikita ito sa paraan ng kanyang paghawak sa relasyon. Maliit na pagbabago sa kilos ng lalaki ay sapat na para makaramdam siya ng kaba. Halimbawa, kapag biglang hindi na siya tinetext gaya ng dati, agad siyang nag-iisip kung may mali ba siyang nagawa. Kahit wala namang problema, nabubuo sa isip niya ang senaryo ng paglayo o pagkawala. Ito ang nagiging dahilan kung bakit minsan sobra ang kanyang tanong at pag-aalala. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na fear of abandonment. Ang takot na mawala ang attachment figure ay nagiging trigger ng insecurity. At kapag hindi ito na-handle ng tama ng lalaki, nagiging sanhi ito ng alitan. Isang simpleng halimbawa nito ay kapag sinabi ng lalaki na busy siya at hindi muna makakausap. Para sa babae, minsan pakiramdam niya ay hindi na siya mahalaga. Pero kung magpapaliwanag ang lalaki ng maayos, nababawasan ang takot na iyon. Yung kahinaang ito ay hindi dapat ikagalit ng lalaki. Sa halip, dapat niya itong intindihin bilang tanda ng pagmamahal at attachment ng babae. Ito ang paraan ng puso niya para sabihin na ayaw niyang mawala ang taong pinapahalagahan niya. Kapag marunong ang lalaki na ipakita ang consistency at assurance, nababawasan ang takot na maiwan. Hindi na niya kailangang paulit-ulit magtanong o mangamba. Sa halip, mas nagiging panatag siya sa relasyon. Kaya tandaan, ang takot maiwan ay hindi kahinaan na dapat samantalahin. Ipakita ang kanyang katapatan at pang-unawa. At kapag nagawa niya ito, mas lalong titibay ang relasyon. Number 2. Overthinking sa maliit na bagay. Isa sa kahinaan ng babae sa relasyon ay ang pagiging palaisip, lalo na kapag may hindi malinaw na sitwasyon. Kahit maliit na detalye, kaya niyang gawing malaking issue sa isip niya. At minsan, hindi niya kayang itago ang epekto nito sa kanyang damdamin. Halimbawa, kapag hindi agad nag-reply ang lalaki, iniisip agad ng babae kung may kasama ba itong iba. Kapag biglang nagbago ang tono ng usapan, Nag-iisip siya kung may nagawa ba siyang mali. Kahit wala talagang problema, sa isip niya, may banta na sa relasyon. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na cognitive distortion. Ang isip ng babae ay nagiging sensitibo sa kawalan ng kasiguraduhan. At dahil dito, madali siyang makaramdam ng kaba at takot. Kung hindi marunong ang lalaki magpaliwanag, mas lalong lumalala ang overthinking. Isang simpleng busy ako na walang kasamang detalye ay pwedeng ikonekta ng babae sa mas malalaking kwento na siya lang ang gumawa. Ito ang dahilan kung bakit minsan parang masyado siyang demanding ng assurance. Pero sa katotohanan, ang ugat nito ay simpleng pangangailangan ng clarity. Gusto lang niyang masigurado na mahalaga pa rin siya. Kapag hindi niya ito naramdaman, nagiging mahirap para sa kanya na magtiwala. Isang halimbawa nito ay kapag napansin niyang biglang hindi na consistent ang effort ng lalaki. Kahit maliit lang ang pagbabago, gaya ng hindi na pagbibigay ng good morning text, sa isip ng babae ay malaking senyales na ito. Doon nagsisimula ang paulit-ulit na pagdududa. Ang overthinking ay hindi dapat ituring na kapintasan lang. Sa halip, ito ay tanda ng malalim na attachment ng babae sa relasyon. Masakit para sa kanya ang ideya na baka mawalan siya ng halaga, kaya inuuna na niyang isipin ang lahat ng worst-case scenario. Kapag alam ng lalaki kung paano magbigay ng assurance, unti-unting humuhupa ang overthinking. Hindi niya kailangang magpanggap, sapat na ang malinaw at consistent na komunikasyon. At kapag naramdaman ng babae na may kasiguraduhan, mas nagiging payapa ang kanyang isipan. Number 3, pagiging sobrang attached. Noong nagtatrabaho ako sa opisina, may kasamahan akong babae na palaging bukang bibig ang boyfriend niya. Sa bawat break time, hawak niya agad ang cellphone, tinitingnan kung nag-message na ba ito. Mapapansin mong parang nakatali ang emosyon niya sa bawat notification na dumarating. Kapag hindi agad sumagot ang boyfriend niya, biglang nag-iiba ang mood niya sa trabaho. Minsan, tahimik lang siya sa sulok at halatang nag-aalala. Ang simpleng seen lang sa chat ay kaya nang magbago ng buong araw niya. Dahil sobrang attached, inuuna niya palagi ang partner kaysa sa sarili. May pagkakataon na overtime kami sa opisina, pero tumatanggi siyang kumain dahil gusto niyang umuwi agad para maabutan ng boyfriend niya. Ang sariling pangangailangan ay naisasantabi kapalit ng relasyon. Isang gabi, nagkaroon ng sitwasyon kung saan hindi nagpaalam ang boyfriend niya na may inuman pala silang magkakaibigan. Buong gabi siyang nag-aalala at paulit-ulit na chine-check ang phone. Kinabukasan, pagod at puyat siyang pumasok sa trabaho. Dito makikita na ang sobrang attachment ay nagiging kahinaan. Sa dark psychology, ito ay senyales ng emotional dependence, kung saan ang sentro ng damdamin ay iisa lang, ang partner. At kapag hindi ito nabigyan ng kasiguraduhan, mabilis itong nagiging selos, duda at insecurity. Pero kung iisipin, kaya mahalaga itong maintindihan ng lalaki ay dahil dito niya malalaman ang pangangailangan ng babae sa assurance. Kapag consistent sa komunikasyon, mas natutulungan siyang kumalma. Kapag may effort iparamdam na mahalaga pa rin siya, mas nagiging buo ang tiwala. Halimbawa, kung nasanay siyang nagte-text ng good morning, pero isang araw ay hindi ito nagawa, para sa kanya malaking senyales na agad yon.
Pero kung ang lalaki ay marunong magpaliwanag ng maayos, mawawala ang takot at mapapalitan ng pag-unawa. Dito nagiging importante ang pagiging malinaw at consistent. Kaya hindi dapat tignan na simpleng kapintasan ang sobrang attachment. Sa halip, ito ay paalala na mas malalim ang pagmamahal na ibinibigay ng babae. Ang kailangan lang ay tamang pag-alaga, ang paggabay para hindi ito maging sanhi ng sakit. Kapag ang lalaki ay marunong magbigay ng balanse, nagiging mas matibay ang relasyon. Ang babae ay natututo ring unahin ang sarili dahil alam niyang sigurado at buo ang pagmamahal ng partner niya. Sa huli, ang kahinaang ito ay nagiging daan para sa mas matatag na koneksyon. Number 4. Takot sa pagkawala ng atensyon. Isa sa pinakakaraniwang kahinaan ng babae sa relasyon ay ang takot na mawalan ng atensyon mula sa kanyang partner. Kapag dati palaging may effort at biglang nabawasan, agad itong nagiiwan ng tanong sa kanyang isip. Para bang may nawawalang parte ng koneksyon. Isang babae na kilala ko, si Ana, palaging masaya kapag sinusundo siya ng boyfriend mula sa bahay. Ngunit nang tumagal ang relasyon, naging abala ang lalaki at bihira na siyang masundo. Kahit simpleng pagbabago iyon, ramdam niya agad ang layo. May isa namang sitwasyon sa barkadahan. Habang nagkukwentuhan ang lahat, mapapansin mong ang babae ay tahimik lang kung ang partner niya ay abala sa iba. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil natatakot siyang hindi na siya bigyang halaga sa piling ng iba. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na attention withdrawal trigger. Kapag biglang nawala ang nakasanayang atensyon, nararamdaman ng babae na bumababa ang kanyang halaga. At dito nagsisimula ang overthinking at insecurities. Halimbawa, dati ay laging nagsasend ng good night ang partner. Nang biglang tumigil, pakiramdam ng babae ay malamig na ang relasyon. Kahit hindi iyon sinasadya ng lalaki, malalim na epekto ang naiiwan sa kanya. Yung takot na ito ay natural dahil konektado ito sa pangangailangan ng babae sa emotional security. Hindi niya kailangan ng grand gestures palagi. Ang simpleng consistency ay sapat para iparamdam na siya ay mahalaga pa rin. Kung hindi mabibigyang pansin, nagiging sanhi ito ng tampuhan at distansya. Ang babae ay magsisimulang magtanong, may iba na ba siyang iniintindi? Kapag lumala, nagiging ugat ito ng hindi pagkakaunawaan. Ngunit kung marunong ang lalaki mag-adjust, mas nagiging maayos ang lahat. Hindi kailangang mahal at engrandeng regalo, minsan sapat na ang simpleng ingat ka bago pumasok sa trabaho. Ang ganitong maliliit na bagay ang nagpapatibay ng tiwala. Sa huli, ang takot sa pagkawala ng atensyon ay hindi kahinaan na dapat husgahan. Ito ay senyales lamang ng pagmamahal na ayaw mawala. At kapag ang lalaki ay consistent at mapagmalasakit, ang kahinaang ito ay nagiging lakas para sa mas matatag na relasyon.
Number 5. Sensitibo sa maliliit na pagbabago. Isa sa kahinaan ng babae sa relasyon ay ang sobrang pagiging observant. Kapag may kaunting pagbabago sa tono ng boses o sa paraan ng pakikitungo, agad niya itong napapansin. Para sa kanya, ang maliliit na detalye ay may malalim na ibig sabihin. Halimbawa, nasa isang dinner date ang magkasintahan. Sanay si babae na laging nagbubukas ng pinto si lalaki bago sila pumasok sa restaurant. Pero nang isang gabi ay hindi ito ginawa. Agad niyang inisip na baka hindi na siya ganun ka-special. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na micro-cue sensitivity. Ang babae ay may kakayahang basahin ang maliliit na signal ng emosyon at kilos. Ngunit kapag hindi ito maayos na naintindihan, nagiging ugat ng tampuhan at pag-aalala. May kwento ako tungkol kay Mia at James. Dati ay palaging masayahin si James kapag nagkikita sila, pero nang isang araw ay tahimik ito at hindi masyadong makipag-usap. Agad napansin ni Mia, buong gabi, iniisip niya kung may problema ba sila o kung may nagawa siyang mali. Ang pagiging sensitibo ay hindi dahil sa pagiging maarte. Ito ay likas na instinct ng babae para maprotektahan ang relasyon. Gusto lang niyang masigurado na walang nagbabagong masama. Ngunit ang kahinaan dito ay maaari itong magdulot ng maling interpretasyon. Kapag ang lalaki ay pagod lang pala o stressed, iniisip agad ng babae na siya ang dahilan. Doon nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Mahalagang maintindihan ito ng lalaki dahil dito pumapasok ang papel niya sa malinaw na komunikasyon. Kapag ipinaliwanag niya ng maayos ang dahilan, nababawasan ang stress ng babae. Mas nagiging buo ang tiwala at mas lumalakas ang koneksyon. Sa huli, ang pagiging sensitibo sa maliliit na pagbabago ay hindi kahinaan na dapat ikahiya. Ito ay tanda ng matinding pakialam at pagmamahal, at kapag na-handle ng tama, ito mismo ang magpapatibay sa ugnayan ng dalawang tao. Number 6. Madaling maapektuhan ng opinyon ng ibang tao. Isa sa kahinaan ng babae sa relasyon ay ang pagiging sensitibo sa sinasabi ng iba. Kapag may narinig siyang komento tungkol sa kanya o sa relasyon, agad niyang iniisip ito ng malalim. Kahit hindi ganun kabigat, nagiging dahilan ito ng pagdududa. Halimbawa, nasa isang pagtitipon ng pamilya ang magkasintahan. May tiyahin na biro lang ang sinabi. Parang hindi ka naman laging kasama ng boyfriend mo. Kahit hindi seryoso ang komento, ramdam ng babae na parang may kulang sa relasyon nila. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na external validation trigger. Ang babae ay natural na naghahanap ng kumpirmasyon na tama ang ginagawa niya sa relasyon. Kaya kapag may negatibong opinyon, madali siyang maapektuhan. Isang kaibigan ko ang nagkwento tungkol dito. Ang girlfriend niya ay biglang nagtampo matapos marinig mula sa barkada na masyado raw siyang nag-e-effort. Kahit papuri dapat yon, inisip ng babae na baka sobra na at baka hindi appreciated. Mahalagang maintindihan ito ng lalaki dahil dito kailangan ang reassurance. Kapag marunong siyang iparamdam na ang relasyon ay matatag kahit anong sabihin ng iba, mas nagiging kampante ang babae. Ang simpleng wala silang alam, tayo ang magkasama, ay malaking bagay. Ngunit kapag napabayaan, nagiging sanhi ito ng insecurity. Ang babae ay madaling mawalan ng tiwala sa sarili at pati na rin sa relasyon.
Minsan, dito nagsisimula ang mga hindi kailangang alitan. Sa totoo lang, ang kahinaang ito ay galing sa pagnanais ng babae na protektahan ang relasyon. Ayaw niyang makarinig ng bagay na maaaring makasira dito. Kaya mas mabuti kung ang lalaki mismo ang tatayo bilang sandalan. Sa huli, ang pagiging madaling maapektuhan sa opinyon ng iba ay hindi kapintasan. Ito ay tanda na mahalaga sa kanya ang imahe ng relasyon. At kapag marunong ang lalaki magbigay ng kumpiyansa, mas nagiging matatag ang kanilang samahan. Number 7. Pagiging apektado sa social media. Isa sa kahinaan ng babae sa relasyon ay ang pagiging sensitibo sa social media. Kapag hindi siya napapansin o nabibigyan ng simpleng reaksyon ng kanyang partner, agad siyang nag-iisip ng mas malalim. Para bang ang online presence ay naging sukatan ng pagmamahal. Halimbawa, nag-post siya ng picture nila sa date kagabi. Nakita niyang maraming kaibigan ang nag-react, pero ang boyfriend niya ay hindi man lang nag-like. Sa kanya, malaking bagay iyon at nagdudulot ng tanong kung hindi ba siya proud ipakita. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na digital validation. Kapag walang kumpirmasyon sa online world, iniisip ng babae na baka may tinatago ang lalaki o nawawala na ang interes. Kahit maliit lang na aksyon, malalim ang dating nito. Isang kwento mula sa kaibigan ko ang tumatak. Ang girlfriend niya ay nagtampo dahil mas mabilis pa siyang mag-react sa posts ng ibang tao kaysa sa post nito. Sa isip ng babae, mas binibigyan niya ng atensyon ng iba kaysa sa kanya. Mahalagang maintindihan ito ng lalaki dahil iba na ang dynamics ng relasyon ngayon. Hindi lang sa personal na atensyon sinusukat ang effort, kundi pati sa digital na espasyo. Ang simpleng comment or like ay nagbibigay ng assurance na siya pa rin ang priority. Ngunit kapag hindi nabigyan ng pansin, nagiging ugat ito ng selos at alitan. Sa mata ng babae, parang nawawala ang transparency kapag hindi siya ipinapakita o kinikilala online. At dito nagsisimula ang mga hinala. Sa kabilang banda, hindi rin ito dapat abusuhin. Hindi lahat ng validation ay kailangang manggaling sa social media. Ngunit kung kayang ipakita ng lalaki ang simpleng effort online, malaki ang nagiging epekto sa tiwala at saya ng babae. Sa huli, ang kahinaang ito ay paalala na mahalaga para sa babae ang maging visible sa relasyon. Kapag naipakita ng lalaki na proud siya kahit sa simpleng paraan, mas lumalakas ang koneksyon at ang dating maliit na bagay ay nagiging matibay na pundasyon ng tiwala. Number 8. Takot sa kawalan ng seguridad. Isa sa kahinaan ng babae sa relasyon ay ang takot sa kawalan ng seguridad, lalo na pagdating sa kinabukasan. Kahit hindi siya materialistic, likas sa kanya ang mag-isip kung sapat ba ang stability ng relasyon. Para sa kanya, ang future ay kasing halaga ng present. Isang kaibigan kong babae ang palaging nag-aalala tungkol dito. Kapag napapansin niyang hindi seryoso ang boyfriend niya sa career o plano sa buhay, agad siyang nakakaramdam ng kaba. Para bang wala siyang kasiguraduhan kung saan tutungo ang relasyon. Halimbawa, kapag nag-uusap sila tungkol sa plano sa bahay o ipon, at puro biro lang ang sagot ng lalaki, nawawalan siya ng tiwala. Sa isip niya, baka hindi ito handang lumagay sa matibay na direksyon.
Ang kawalan ng plano ay nagiging mitsa ng insecurity. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na future stability anxiety. Ang babae ay natural na naghahanap ng sense of direction mula sa partner. Kapag hindi niya ito nakita, dumadagdag ito sa kanyang pagdududa at takot. May isang pagkakataon sa opisina kung saan nagkwento ang katrabaho kong babae. Ang partner daw niya ay laging nagpa-promise ng savings pero nauubos lang sa bisyo. Dahil dito, naramdaman niyang siya lang ang nagdadala ng relasyon. Mahalaga para sa lalaki na maunawaan ito dahil hindi lang pera ang usapan dito. Ang totoong hinihingi ng babae ay kasiguraduhan na may direksyon at may plano silang pareho. Kahit maliit na hakbang, nagbibigay ito ng tiwala at kapanatagan. Kung hindi ito matutugunan, nagiging ugat ito ng away. Ang babae ay madaling makakaramdam ng panghihina ng loob at kawalan ng gana sa relasyon. Ang hindi malinaw na kinabukasan ay pwedeng mauwi sa pagbitaw. Ngunit kung marunong ang lalaki magpakita ng effort at responsibilidad, kahit hindi pa perpekto ang sitwasyon, sapat na yon. Ang simpleng pagpapakita na may plano siya ay nagiging napakalaking ginhawa. Mas nagiging matatag ang relasyon kapag may kasiguraduhan. Sa huli, ang takot sa kawalan ng seguridad ay hindi kahinaan na dapat husgahan. Ito ay paalala na ang babae ay naghahanap ng kasiguraduhan sa taong mahal niya. At kapag naipakita ito ng lalaki, ang takot ay nagiging tiwala at ang kahinaan ay nagiging lakas. Number 9. Takot mahuli kapag nag-cheat. May mga babae na sa likod ng kanilang relasyon, may tinatago palang lihim. Isa sa kahinaan nila ay ang matinding takot na mahuli kapag sila mismo ang nag-cheat. Kahit anong tibay ng pagtatago, ang konsensya at kaba ay palaging naroroon. Halimbawa, may kaibigan akong nakapansin sa kasamahan niya sa trabaho. Palagi itong nakangiti habang kausap ang ibang lalaki, pero biglang nagiging paranoid kapag tinatanong ng boyfriend kung sino ang katext niya. Ang simpleng tanong ay parang banta na agad sa kanyang sikreto. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na fear of exposure. Ang takot na mabunyag ang katotohanan ay nagiging constant pressure sa isip ng babae. At dahil dito, mas nagiging maramdamin at defensibo siya kahit sa maliliit na bagay. Minsan, mapapansin mong biglang nagiging possessive ang babae. Kapag nararamdaman niyang may hinala na ang boyfriend, mabilis siyang nagtatampo o nagagalit para ma-divert ang usapan. Pero ang totoo, takot lang siyang mahuli sa sariling ginagawa. Isang kwento mula sa kakilala ko, nahuli niya ang girlfriend niyang biglang nagde-delete ng mga messages bago pa niya makita. Nang tanungin, galit at drama agad ang sagot. Sa huli, lumabas din ang katotohanan na may iba pala siyang kachat. Ang kahinaang ito ay nagpapakita na kahit anong pagtatago, lumalabas pa rin sa kilos at emosyon ang kaba. Kapag nasa sitwasyong ganito ang babae, nawawala ang consistency sa kanyang ugali, at dito siya madaling mabuking ng isang mapanuring lalaki. Mahalagang alam ng lalaki ito dahil dito niya makikita ang patterns. Kapag biglang nagiging sobrang sweet ang partner ng walang dahilan, minsan ay dahil may guilt na siya. Ang sobra o kulang sa atensyon ay parehong senyales ng pagtataksil. Ngunit sa huli, ang takot na mahuli ay nagpapakita na walang permanenteng sikreto. Ang konsensya ay mas malakas pa rin kaysa sa kahit anong pagtatago. At kapag nahuli, doon nagiging malinaw na ang kahinaan na ito ang mismong sumira sa relasyon. Sa ganitong sitwasyon, ang tunay na lalaki ay hindi basta nagpapaloko. Marunong siyang magbasa ng kilos at salita at hindi siya natatakot alamin ang totoo. Dahil sa pag-unawa sa kahinaang ito, natututo siyang pumili ng babaeng marunong maging tapat. Number 10. Ang sikretong ugali ng babaeng marunong magtaksil. May ilang babae na marunong itago ang kanilang lihim, pero ang totoo, may mga ugali silang hindi nila kayang maitago ng matagal. Sa una, parang normal at masaya lang sila sa relasyon. Pero kung mapanuri ang lalaki, makikita niya ang maliliit na senyales ng pagtataksil. Isa sa pinakakapansin-pansin ay ang biglaang pagbabago sa mood at kilos. Kapag nagtatago ng ibang relasyon, nagiging pabago-bago ang atensyon nila. Minsan sobrang sweet, pero kinabukasan malamig at walang gana. Halimbawa, may kakilala akong babae na kapag galing sa secret date niya, sobrang saya at malambing sa boyfriend. Pero kapag hindi siya nakalabas kasama ang iba, nagiging irritable at madaling magalit. Ang inconsistency na ito ang naging dahilan para mabuko siya kalaunan. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na emotional leakage. Kahit gaano kagaling magpanggap, ang emosyon ay may paraan ng pagtakas. At kapag laging nagbabago ang energy ng isang babae, senyales ito na may ibang bagay na nakakaapekto sa kanya. Pangalawa, nagiging sobra silang conscious sa cellphone. Laging nakadikit sa kanila at hindi basta nagpapahiram. Kapag biglang tumunog, makikita ang kaba sa kanilang mata bago pa man nila sagutin. Isang lalaki ang nagkwento na tuwing magkasama sila, napapansin niyang palaging nakatalikod ang girlfriend niya kapag nagte-text. Nang tanungin, lagi itong may excuse tulad ng office chat lang. Pero lumabas din na may iba siyang kausap. Ang kahinaan dito ay nasa pagkontrol ng sarili. Akala ng babaeng nagtataksil ay kaya niyang itago ang lahat, pero hindi niya alam na ang maliit na galaw ay nagsasalita na ng katotohanan. Sa dulo, hindi pa rin mapagtatakpan ang inconsistency. Sa huli, ang ugaling ito ang naglalantad ng sikretong pinakatatakutan nilang mabunyag. Kapag natutong magbasa ng kilos ang lalaki, hindi na siya madaling paasahin sa matatamis na salita. At ang cheater na babae ay laging natatalo sa laro ng sarili niyang emosyon. Number 11. Madaling masaktan sa salita at tono. Isa sa pinakakilalang kahinaan ng babae sa relasyon ay ang pagiging sensitibo sa salita. Kahit hindi sinasadya ng lalaki, ang simpleng tono o paraan ng pagsabi ay nagiiwan ng malalim na epekto. Para sa kanya, hindi lang salita iyon, kundi emosyon na dumidikit sa puso. Halimbawa, may kakilala akong magkasintahan na madalas magtalo. Hindi naman malala ang sinasabi ng lalaki, pero dahil mataas ang boses nito, laging nasasaktan ang babae. Sa dulo, mas natatandaan niya ang tono kaysa sa mismong mensahe. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na emotional imprint. Mas malalim ang epekto ng emosyon kaysa sa rason. Kaya kahit matapos ang usapan, nananatili sa isip ng babae ang bigat ng narinig. Minsan, napapansin ng lalaki na tahimik bigla ang partner niya matapos ang simpleng biro. Sa kanya walang masama, pero sa babae, ito'y tila patama na tumagos. Ang kanyang katahimikan ay senyales ng sugatang damdamin. Isang kaibigan ko ang nagkwento na minsan niyang nasabihan ng busy ako ang girlfriend niya. Para sa kanya, simpleng sagot lang yon. Pero sa babae, pakiramdam niya ay hindi na siya mahalaga. Ang kahinaan na ito ay nagpapakita na ang salita ay may kapangyarihang bumuo o sumira ng emosyon. At kapag hindi naging maingat ang lalaki, mas mabilis masisira ang tiwala kaysa maitatag ito. Ang simpleng salita ay maaaring maging sandata o gamot. Ngunit hindi ibig sabihin na dapat maging sobrang controlled palagi. Ang tunay na lalaki ay marunong balansehin ang katotohanan at lambing. Hindi siya gumagamit ng salita para manakit, kundi para magpatibay ng relasyon. Kapag alam ng lalaki ang kahinaang ito, mas nagiging madali para sa kanya ang magbigay ng assurance. Ang tamang tono at mahinahong salita ay kayang magpababa ng pader ng babae. At dito, mas napapalapit siya kaysa napapalayong tuluyan. Sa huli, ang pagiging sensitibo sa salita ay hindi kahinaan lang, kundi tanda ng malalim na damdamin. Kapag natutong mag-ingat ang lalaki sa kanyang pananalita, nagiging mas matatag ang ugnayan. Ang dito makikita kung sino ang tunay na marunong magmahal. Sa lahat ng kahinaan na natalakay, malinaw na ang babae ay may mga damdaming madaling masugatan at sitwasyong hindi niya laging kontrolado. Hindi ito para abusuhin o gawing armas laban sa kanya. Ito ay paalala para sa lalaki na ang tunay na lakas ay nasa pag-unawa, hindi sa panlilinlang. Ang bawat relasyon ay may sariling laban. At kung hindi alam ng lalaki ang mga kahinaang ito, mas madali siyang madadala sa paulit-ulit na cycle ng tampuhan at away. Pero kung marunong siyang magbasa ng senyales, mas kaya niyang maging matatag na haligi. Huwag nating kalimutan, ang babae ay hindi humahanap ng perpektong lalaki. Ang hanap niya ay partner na may kakayahang alagaan ang kanyang emosyon at kahinaan. And sinoso at ang tunay na halaga ng isang relasyon. Ang kaalaman sa dark psychology ay hindi para manakit. Ito ay para magkaroon ng awareness kung paano umiikot ang isip at damdamin ng babae. Kapag ginamit sa tama, nagiging sandata ito para sa mas malalim na koneksyon. Lagi mong tatandaan, ang kahinaan ng babae ay hindi dahilan para siya ay maliitin. Sa halip, ito ang pagkakataon para ipakita na ikaw ay may sapat na lakas para maging gabay at proteksyon. Doon nakikita ang tunay na leader ng isang relasyon. Sa huli, ang pag-intindi sa kahinaan ng babae ay hindi lang nagtatayo ng tiwala, kundi nagbubukas ng mas matatag na pagmamahalan. At kapag ang lalaki ay natutong gamitin ang kaalaman sa tama, hindi lang siya nagiging partner, nagiging sandigan siya ng isang panghabambuhay na relasyon.